Hi guys! Uh, ngayong araw na to guys, uh, mag-update tayo ng ating uh, ginawa. Ayan, uh, ang hollow block na ito nakapull na, mataas na. So maggagawa na lang tayo ng biga guys. Uh, kabilaan. Ayan oh, ginawa ko yan kanina guys. Uh, yan ang, ang update natin sa araw na ito. Ngayon hapon ako nag-video guys kasi kaninang umaga hanggang tanghali. So naging busy ako dahil kinabit ko yung pagkasintada. So guys, sa uh, araw na to, wag lang kayong magsawa mag-play. Mag uh, like and share. Uh, i-follow nyo ako sa aking uh, Facebook page, sa Reels, at sa YouTube, uh, subscribe niyo po ako. So guys, sa lahat ng aking mga kaibigan, yan, uh, shout out sa inyo lahat. So guys, uh, titingnan natin hanggang sa loob yung aming ginawa sa buong maghapon. So ito at nagagawa na kami ng pangporma. So yan ang aming update sa araw na ito sa aming ginagawa. At didiretso na lang kami sa diretso na lang ako sa loob pagbibideo. Ayan, hi guys, uh, dito ako ngayon sa loob. Uh, hindi pa namin nakiklearing ng gusto yung mga gamit kasi nandito pa. Pero okay naman at na ano, uh, nakapaglagay na kami ng bakal ayun sa taas. So nakapaglagay na kami bukas sa uh, araw ng linggo, uh, nagpapasok pa rin ako sa mga kasama kong nagtatrabaho para mabuhusan yung biga, yung poste, uh, para ano, para araw ng Lunes siguro, uh, continuous kami dito sa pag uh, lalagay ng bakal dito sa kusina kasi hanggang ngayon uh, hindi pa namin nakahakot na itong ano, itong tambak na to, uh, para ma ay siguro baka bukas pagkatapos ng ano, pag-clearing nila Lunes, sana matapos nga nila yung pagbubuhos, uh, yung ano, yung biga, no? At uh, ano, uh, para makapagbubong na rin siguro, kailangan makapagbubong kami dahil ano, uh, nakalipas na isang linggo, bali isang linggo lang to. Trabaho namin bali five days. Simula Martes hanggang Sabado ngayon. Pero bukas, uh, yun nga, nagpa-continuous ako ng pasok para ano, ayan oh, uh, para maiayos nila, mabuhusan. So ayan, nasa likod ko na yan. Uh, yan, mataas na pader. Uh, tapos yun, uh, dito ako ngayon sa bahay, uh, dito na ako nag-continuous ng video guys at uh, nagkakaroon ng error kanina dun sa may uh, ginagawa namin bahay. So guys, dito ako ngayon sa harapan ng aming sarili kong bahay guys. Yan oh, dito sa ano na yan. Uh, tabing kalsada, ayan. Marami tayong ano, marami tayong mga tambay diyan sa tapat ng bahay.
Na pamangkin ko, ayan oh. Si Onad. Shout out dyan, Onad. Oh, ayan. Tapos dito naman yung aking asawa, ayan oh. Ah, nakatambay din sa kalsada. So, may mga kasamang bata. So, dito na lang guys yung aking pagtatapos ng video dahil kulang ako ng isang minuto mahigit. So guys, ah, araw na to, ah, sa lahat ng aking mga kaibigan, aking mga kamag-anak, lalo-lalo dyan sa Real Quezon, sa Liabak, Real Quezon, yung aking mga classmate dyan sa Real, sa Liabak, yung aking mga classmate. So, yung mga kumare ko dyan, kumpare, shout out sa inyo lahat. So guys, ah, hapong ito ay huli ko pong ah, sinasabi sa inyo na huwag po kayo magsawang mag-like and share. At i-follow niyo po ako sa page, sa Reels, at sa YouTube. I-subscribe niyo po ako para po mag-continuous yung aking YouTube. So guys, sa araw na ito ay tinatapos ko ang pagbibideo. Hanggang dito na lang guys.